Ayan guys. Kami ay nagbabakod na dito. Ayan. Sa bahay ng isa sa Four Marias. Ito ang kanyang bahay. Ayan. Ito yung aming hideout dito kapag ka kami ay gumagawa ng mga video. Ayan, binabakuran na niya yung kanyang bahay dahil sa uh, nasira na yung kanyang bakod. Ayan. Tayo ay bumabayani din ng pagbakod.
Mm.
Hindi para kita tayo parehas.
Uy. Lalo ang pako. Yan, pinakapan. Nakatas yung ano ay. <clears throat> Kawayan.
Kawayan. Halatang mura. Okay na ito pagkatapos ito isa. <laughs>
Basic! Oh, ikaw naman.
Ikaw na. Banat na. Ang dalang nito.
Baboy ate. Nagtatanim ako dito ng ano eh. Ilang taon na ito walang tanim.
Ah, okay na yan.
Okay na. Ano nito? Ito lang ito, ano. Balihan. Dala sa riba. Lambot.
Three minutes sa pala agad yun. Ibubukod ko ito. Sayang. Lagyan ng tugtog.
Kini.